Bago pa man mapasailalim sa kapangyarihan ng mga Mycenean ang Crete, nagsimula na mayaman ang kabihasnan nito sa Timog Crete. Ang Mycenae ay matatagpuan sa Dagat Aegean at lundayan ng isa pang mayamang kabihasnan. Matatagpuan sa siyudad ang mga mahuhusay na lansangan at mga tulay na nagdurugtong sa bawat lugar. Napalilibutan ng mataas at matibay na pader upang magsilbing proteksyon sa posibleng pag-atake. Noong 1400 BCE, napasakamay ng mga Mycenean ang pulo ng Crete dahil na rin sa husay nilang maglayag. Maraming bahagi ng kabihasnang Minoan na makikita sa mga Mycenaean Greek. Nariyan ang ilan sa mga wikang Minoan, sining at ilang mga alamat at kwento. Karamihan sa mga wikang Minoan ay makikita sa wika ng mga Mycenaean Greek. Nakalulungkot isipin na walang matagpuang direktang aklat na naglalaman ng mga kwento ng mga pinuno at magigiting na Mycenaean. Tanging sa mga aklat na isinaling wika ang mababasa. Dahil dito, ang mga kwento tungkol sa mga Diyos-Diyosan ang naging batayan ng alamat ng mga Greek. Pader ng Mycenae na inaasahang magbibigay ng proteksyon sa kanila ay hindi nangyari nang lusubin sila ng mga Dorian mula sa Hilagang Greece noong 1100 BCE. Sa pagbagsak ng Mycenae, marami sa mga mamamayan nito ang lumikas patungo sa ibang pulo sa dulong bahagi ng Dagat Aegean. Isa na dito ang mga pulo ng Ionia na yumabong dahil sa pakikipagkalakalan. Ang mga kaganapang ito ay tinawag na Dark Age, madilim na kapanahunan na tumagal ng halos 300 taon. Naging pangkaraniwan ang digmaan ng iba't ibang pamunuan ng bawat pamayanan. Natigil ang pagpapalitan ng mga produkto, pagsasaka, at iba pang uring pangkabuhayan. Maging ang pag-unlad ng sining at pagsusulat ay unti-unting nahinto. Paglipas ng madilim na kabanata sa kasaysayan ng kabihasnang Mycenaean, dahan-dahang sumibol ang isang panibagong kabihasnan na matatagpuan sa lungsod-estado ng Ionia. Ang mga karunungang dala ng mga Ionian ay madaling kumalat hanggang sa kabuuan ng Greece at may malaking impluwensya sa kamalayan ng mga tao. Ilang bayan sa baybayin ng Greece ang nagpahayag ng kanilang sariling pagkakakilanlan na may mahalagang papel sa pagkilala ng natatanging kabihasnan ng Greek na tinatawag na Hellenes. Hango sa salitang Hellas, ang ibig sabihin ay Greece. Ito ay bantog sa kasaysayan bilang kabihasnang Hellenic na tumagal mula 800 BCE hanggang sa 400 BCE at tinaguriang isa sa mga pinakamaningning na kabihasnan sa mundo.